Nalaglag na.
Kaya yan. Four wheels na, four wheels. Wait lang, wait lang, baba. Wait lang. Hindi sila wait! Hawakan mo to. Driver, baba ka muna. Buhatin natin sa pante. Sige! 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 Up! Sige, pante! Diretso! Sige! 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 Up!
Up, up! Malalaglag na. Atras ka lang konti.
Mga kababayan, dito na kami matutulog nito.
Nalaglag na.
Ay, kasi wala, nalaglag nga sila.
Ang luwag-luwag. Kaya yan. Four wheels na, four wheels. Wait lang, wait lang, baba. Wait lang. Hindi sila wait! Hawakan mo to. Hoy, hoy, baba natin yung tabla. Driver, baba ka muna. Buhatin natin sa pante. Ayan. Wait lang, wait lang. Baba ka muna, driver, para makita mo kung saan mo papartin, mga kababayan. Kasagsagan ng misyon. Ito yung nangyari. Kulang yan! Wala yan! Yung mahaba! Pati itong ano, malaki. Buhatin natin itong malaki. Kasi, ayan, dito patutulayin natin dito, guys. Dito, dito babalik yan. Diretso. Hindi nyo na yan mababawi.
Oo, wala na, sagad na eh. Yun na, good lumber na lang sa ano nyo.
Yung good. Dito. Kasi patutulayin natin dito.
Sasayad naman sa ano, semento.
Hindi, wala ka na magagawa dyan. Hindi na yan makakaakyat. Itututok nyo na yan.
Tutok mo, tutok.
Itutok, itutok.
Ako, kaya.
Ha? Itutok natin. Ay, hindi kayo bababa. Laglag na nga eh. Tutok. Oh.
Dali lang, sandali lang. Ano, tutok. Dito to.
Tutok. Tapos ito, lagyan sa ilalim.
Yan, yan, yan.
Bibitaw pa eh. Bibigay pa yan.
Oo, bibitaw to.
Lagyan sa ilalim. Malambot to. Ah.
Dali, sandali na ako.
Tutumba yan bro pag tumulak. Ako. Ito, wait lang. Sige.
Mas kanyang Kuya Rizky.
Hawakan nyo to.
Pang-alalay lang niya rito, baka madulas yung gulong kasi. Pang-alalay niya lang to. Sakalin dumulas.
Pero ito, tutulak pa to, tutulak pa to.
Diyan mo na lang idaan.
Oo, boss. Pero dandan na ipakyat niya lang dito.
Dito mo na lang idaan.
Kaya nga, basta na, kasi idir-diretso natin to dyan.
Ito pa isa. Ayun pa isa oh.
Dali lang ah.
Ayun pa isa.
O, buhatin pa natin yun.
Yung kuya, yung manipis, ay medyo manipis.
Baka makabig na, madulas yung puwet ko na. Alam mo na naman.
Hindi.
Ano niya, yung jack.
Kaya yan.
Magano na. Bibigat na tuloy.
Boss, dito natin alalayan, boss, dito. Dito, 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 dito. Para dito niya akyatin sa taas ng karsada. Abis.
Hindi bro, hindi mo na yan mapapaakyat yan dyan.
Wala na, hindi.
Lalong pinahirapan ninyo.
Wala na yan, pare koy.
Hindi na yan, wala na yan.
Dito na lang, kasunod na lang.
Basta ito, naipatong mo yung gulong na yan, dire-diretso dito sa gilid.
Dito na lang, pare koy. KJ, KJ.
Dito na lang to.
Oh, kasunod na lang, kasunod na lang.
Oo, dito diretso.
Kasunod na lang.
Gani, makinig kayo sa akin. Tanggalin to, tanggalin.
Dito, boss.
Hindi, hindi na ito tutuloy, matigas na to.
Kamay ah, kamay.
Ito lang ang problema. Maniwala kayo sa akin.
Idugtong ko to dito.
Ha? Huwag na idugtong yan.
Dugtong ko. Dito, ipadugtong mo to.
Dito?
Hindi na tutulay yan.
Hindi na, malaki. Hindi nga,
Matigas na yan. Sige, abante nyo.
hindi nga idugtong nga.
Dito?
Yan.
Pwede to?
Oo. Para hindi
Mas lalong malalaglag yan, guys. Bakit? Sigurado ba kayo na kaya yung gulong diretso? Kasi pag nandito na yung gulong, hindi na sasabit, dire-diretso matigas na yan.
Tatapyas.
Kaya lang tayo nagka-problema kasi malalim na.
susumayad nga ko yun.
Kaya nga,
Oh, pag nandyan yung gulong, di gagasgas.
may jack ba kayo dyan? Jack!
May jack ka dyan.
Kailangan i-jack natin to kung gusto nyo sigurado.
Pina.
I-jack ninyo.
Pati nga, Boss JB.
Tapos pag na-jack na, lalagyan natin ng tabla to. Kasi ito, pag abante mo, tutulak pa yan.
I-jack, tas patungan ng tabla.
Yes!
Oo.
Patayin nyo muna yung makina. Tanggalin mo sa four wheels muna. Bago mo patayin.
Patay! Mga kababayan, dito na kami matutulog nito. Akala ko ba magaling tong ano, Ford Raptor? Boss JB, akala ko ba magaling ang Ford Raptor? Bakit hindi na makaalis? Sino ba mahina?
Driver. Yung driver.
Ah, patay tayo dyan.
Pwede na siguro ipangat mo.
Ha?
Ay, hindi kakayanin talaga.
Oo. Tukod agad eh. Pero teka, ganito.
Parang mga
Tuntungan mo yan. Yan.
Kaya yan. Angatin. Ang laki naman ng gulong. Ang problema, pag habang umangat, yung likod naman ang
Maka four wheels ba yan? Sige, kunti nga. Dahan-dahan lang.
iabante mo mga yung aakyat sa tabla. Yung aakyat siya.
Ha?
Hindi pa nga yan ano, atras, four-wheel drive.
Pitikin mo lang ha. Check natin.
Teka lang, teka lang.
Hindi mataas naman masyado.
Para umangat.
Ha? Kaya nga, pag na-jack natin, nilabas nyo ba yung jack?
Paakyatin. Oo, wala na. Wala na.
Kasi,
gumigilid na to.
sasabit na eh.
Sumabit na.
Oo. Matigas pa naman yan.
Ayan ko na yung
Problema ko talaga.
Gumilid mo na sa rin.
Wala ibang daan dito, boss.
Jack boss.
Palabas.
Kailangan i-jack yan.
May ibang daanan dito palabas.
Doon ko naman i-jack kasi
Ha?
Hindi ko kasi kabisado dito kasi yung kasama ko, kabisado na.
hindi natin maisuksok dito ang
Hindi, dito ang jack.
Saan?
Dito. Hindi rin maisuksok, no? Hindi.
Para umangat.
Asan na?
Para umangat lang yun doon. Kaya na konting diretso dito konti para dito siya luminya dito.
Yung jakan. Dito.
Jesse, ikaw nga akyat muna.
Paakyatin mo lang muna ng gulong.
Ay, Risty.
Testing lang.
O, ikaw na lang.
Kaya!
Tignan nyo. Wait lang, ha?
May ano dito kukontra. Ano.
Dahan-dahan lang ha.
Oh, yan tama, kukontra ka dyan para gino. Pero ano, baka ano ka, ingat ka, baka mapilayan ka.
Teka lang. Titingnan ko yung ano niyan. Jack.
Wait lang, wait lang. Sasabihin ko, ako ang magkukuman. Basta tungtong kayo dyan. Four wheels yan.
Uy, bigitan mo nga dito. Ito na, BJ.
Sigurado ka, four wheels?
Isa pa, isa pa.
Dito, wag muna dyan. Dito ka muna.
Abante! Hindi na kaya ng atras yan.
Abante lang, konti lang.
Wait lang. Naka four wheels na. Tignan mo dyan kung naka four wheels na.
Oh. Naka four wheels na.
Ganyan lang ang hakbang. Dahan-dahan. Ganyan lang. Sasabihin para magkaintindihan tayo. Kasi dire-diretso yan. Ha? Pero wag sobra kasi ito naman ang malalaglag.
Mababalian siya.
Okay?
Mababalian.
Kasi mag-change mind tayo once na naipasok mo to dito. Okay. Dahan-dahan. Oh. Kambyo. Kambyo lang muna.
Yung gulong, wag mo nang gagalawin yung gulong ha.
Nakambyo na. Sige, bante konti. Sige.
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 Sige. Sige. Sige. Up! Sige, abante. Diretso.
Ikaw, hindi.
Kunting kabig. Abante kunti. Kunti abante.
Huwag kang kakabig, ah. Kunti lang, kunti lang. Huwag mo kabigin, baka malaglag yung likod.
Kaya nga eh.
Kunti lang. Kaya abante lang, abante pa ng kunti, tapos atras ng konti.
Wait lang, wait lang. Kunin natin yung isang malaki.
Tingnan mo yung likod.
Abante pa kunti. Kunti na lang. Isang ganyan.
Oo.
Okay. Kunting kabig ang gulong. Sige, abante. Oh, diretso yan.
Op, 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 op.
Yan, diretso. Sige. Bante ka na dun, Jong. Baka malaglag to.
Ito maglagay ng marami kasi kakabigin na
Pag bumigay dito.
Dali lang, wag na, wag muna.
eh.
Lagyan ko dito, boss.
Oh, lalagyan natin dito.
Para may pang-alalay siya.
Para umakyat na siya.
Para umakyat na.
Tinamaan ako ng sanggi. Sanggi-sanggi.
Sige. Ito, ano natin?
Natin? O, dyan. Doon ka sa dulo. Doon ka sa dulo. Ano yan?
Papaangat na natin.
Oo. O, sige.
Yan na, yan na lang. Sige, yan, yan.
Wala, wala, wala. Ganon, ganon, ganon. Ganon sa dati. Yan. Hindi, mali. Ipatong natin, guys. Kasi pagka nakaabang dito, papasukin na dyan.
Mataas.
O, kaya yan.
Lagyan pa natin dito.
Hindi. Angat mo yan konti. Angat mo yan. Okay.
Ano mo doon ng konti.
Tutukan nyo yan.
Para ikit ko lang, ikit.
Mali, mali. Yan. Hindi kasi pag nakakapit yan dito,
Malalaglag na kuya paano, pag inabante pa niya.
kay, abante nga pag nakatapat dito, pasok na dyan. Baba ka ulit, driver, para makita mo.
Papagat ko na yun.
Ganun lang eh, pag nalalaglag kayo, titignan nyo yung gulong.
Teka lang, teka lang. Dito. Diyan na yan, diyan na yan. Itulak mo, hindi ko mabuhat.
Oh.
Dito na lang ano, sobra na, kung baka pa atras.
Hindi kaya ng patras yan, lalaglag yan.
Ayan.
Saan tayo maglalagay dyan?
Eh, yung manubela, pa ganyan. Ng konti.
Dito lang bro, dito ang gusto kong mangyari. Pakinggan mo ko. Ipapatong na naman natin. Pag naipatong natin dito, kabig na doon. Pag i-atras mo yan,
Kabigin mo ng onti.
Kaya.
lalalim na naman.
Kaya, patong.
Oo.
Kabigin mo ng onti dito.
Ha, bago, aabante ang kabig kunti ha. Kunti. Kasi ito na eh. Pag naipasok natin yan, pasok na dyan.
Okay.
Okay? O, sige.
Kunti na lang, kunti na lang.
Woo. Tuto, up. Dahan-dahan ha. Aabante yan. Hindi, hindi na ganyan.
Siguro makapal.
Oh, hindi, okay yan.
Bawasan natin yung medyo manipis kuya siguro.
Gaganyan kayo, gaganyan. Ha?
Medyo manipis.
Meron doon ah. Ayan.
Sige, ako kung kaya niya akyatin, kung kaya niya.
Kaya yan.
Dahan-dahan na, ganun lang oh.
Wait lang. Kasi baka tumumba yan dito eh. Yung safety natin ang kailangan dito.
Dito ka sa loob.
Oh.
Ah, labas ka po.
Sige. Dahan-dahan titignan natin kung kaya.
Meron ka na, Dads, ha? That's my balbar, ah.
Oo.
Balbar.
Sige, kunti.
Kabig.
Sige. Sige.
Hey!
Sige.
Up, up, up! Malalaglag na. Atras ka ng konti. Malalaglag na yung gulong.
Hop!
Sa likod.
Atras ka konti. Konti lang, konti lang.
Atras kunti.
Konti lang, konti.
Mataas to.
Sandangkal.
Alam ko na, Boss JB. Dito.
Palitan natin to. Mataas na.
Sandangkal. Sige. Hop!
Ops. Palitan natin to.
Mabit ka na, malalaglag to.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Lagyan natin ng manipis. Okay na to.
Tanggalin mo yan.
Okay na yan. Ah. Sige, alisin ko na.
Hindi, okay.
Alisin ko na.
Yan, guide niya yan, Boss JB.
Hindi, okay na yan.
Huwag nang tanggalin yan.
Huwag mo na tanggalin.
Guide niya dito yan. Para may akyat niya yan.
Okay. Oh, sige. Okay na.
Malalaglag na siya dun. Dapat
Hindi, okay na yan.
isang dangkal na siya dyan para makaakyat na.
Oo.
Kabig sa harap lang.
Isang dangkal, kapit sa kaliwa.
Sige, tukuran nyo yan.
Kabig sa kaliwa.
Sige.
Dandan na!
Teka lang, teka lang.
Basta makaakyat lang, basta makaakyat. May pa, yan pa, meron pa.
Yung manipis lang dapat eh. Para maka ano na siya dyan sa ano.
Okay. Ah, sige, sige!
Meron pang butas pa rin ko eh.
Wait lang. Hindi, eto.
Hindi niya na kayang baliin to.
Oo.
Hindi na siya pwedeng umabante dito eh.
Ang taba niyan eh. Saan?
Kailangan ipakanan niya na. Eh, dito na.
Oh, rekta na.
Rekta na dito. Rekta mo na dito.
Kasi mahuhulog na yan dun.
Malalaglag na yung gulong mo sa likod.
Hindi. O, sige. Men! Pag abante mo, kabig na doon ha. O, sige.
Maliit lang, hindi malaking kabig ha.
Dahan lang. Dahan lang.
Tignan mo yung likod ha. Dahan-dahan lang Kuya Rizky.
Dahan lang, sige.
Ay ano.
Okay!
Sige!
Okay!
Kabig!
Oh!
Kabig! Kabig!
Kabig dito, dito!
Sabi.
Pasok na! Apakan mo isa.
Up! Teka lang.
Wait, wait lang!
Malalaglag ha.
Todo mo yung gulong. Todo mo yung gulong.
Hindi! Kaya na yan! Wait lang! Relax lang!
Atras, atras mo pa.
Matigas na to!
Uy.
Malalaglag na yung likod.
Oo, oo. Hindi, kaya na yan! Wait lang, wait lang!
Yan kaya. Wait lang, alanganin sa likod.
Wait lang! Yung tabla na isa! Dito sa likod yan!
Tabla, tabla yung isa.
Sige.
Ikaw, buhatin natin.
Hindi bro! Kabig mo nga kanan! Huwag mo abante! Kabig yung manobela! Kaliwa pala, kaliwa!
Kanan, kanan.
O, sige!
Agad.
Sige! Sige pa!
Sagad-sagad mo.
Up! Okay!
Pag inabante mo ba, hindi malalaglag yung likod?
Hindi!
Okay, dito.
Ha?
Konti lang, konti lang. Sasampayin mo lang.
Malalaglag yan. Atras pa ng konti. Saka mo ikabig.
Ah, atras!
Pakaliwa. Atras pa.
Sige, atras kunti!
Teka lang, lagyan natin ng ano. Lagyan, teka lang.
Huwag mong gagalawin yung manobela.
Sundan, teka lang, lagyan, oh, para.
Bumaba ka kasi. Bawat galaw bumababa para makikita mo.
Dugtungan mo na dyan.
Saan? Dito?
Para hindi na siya bababa masyado.
Oo.
Ito muna siguro.
Kaya ba patras na?
Atras lang ng konti para hindi malaglag yung likod.
Oh, sige. Hindi. Asan na yung driver? Tama yan. Atras kunti. Ikaw, bra. Atras kunti para pumasok yung gulong dyan.
Kapig ka na, na.
Ganto na lang ang atras mo. Pagka umatras ka ngayon, kabig tudo para doon na.
Oh.
Kuha mo.
Oh, okay. Ito pa, para mataas na.
Gigi ka kung saan ka naglululusot.
Kape. Kape.
Teka lang, alis ako rito. Ganyan lang ha.
Yung gulong muna,
Hindi, okay na yan daw para pumasok yung gulong doon.
straight nyo ba?
Hindi. Up! Wait lang. Wala pang pamalot yan. Tatanggalin natin to.
Gigiba na lalo eh.
Hindi.
Ilagay mo na dyan yung ano. Ayan. Oh, pasok na yan.
Kung natatapak, boss.
Ha?
Kung natatapak.
Oh, sige.
Dahan lang ah.
Wait lang.
Todo mo na yung gulong.
Kabig yung gulong sa kaliwa. Kabig, walang abante. Kabig.
Ganito lang ah.
Oh, pwede na.
Kabig, sige pa.
Okay.
Oh, abante na. Urong ka. May tumalsik na kahoy. Abante, tudo doon. Sige, diretso na.
Alis yan, stop. Pasampay mo, pasampay mo.
Sige, kaya, sige na. Bilis, abante na. Bilis. Okay. <laughs>
Ito, balik natin ito mga to.
Balik, balik natin, balik.
Ibalik ninyo eh, para walang magalit. Nakagat ako ng ano, insekto.
Ah, may sanggi.
Oh, sanggi-sanggi dyan.
Dapat, hindi na natin.
Doon pa nga lang sa ano eh. Ganyan na nangyari, nalalaglag na eh. Nilaglag mo na dito. Sinabihan kita eh, lagi yung titignan pag mali tandaan, baba muna.
Baywang pa yan mga babae.
Eh paano kung gumulong yung sasakyan doon?
Yung baywang na yan, yan.
Tingnan nyo mga, oh, ingat kayo ba matalsik na ngayon? Tingnan nyo mga kababayan, hindi. Sa atin kasi, nakasakay ang mga tao. Iniwasan niya kasi yung wire. Pero hindi niya iniwasan yung... Bago kami pumasok dito, nakita nyo ito mga kababayan, sinabi ko kanina, di ba?
Dito lang to.
Naglandslide na.
Hawak, hawak.
Ito. Pero nyo, nandito na yung gulong. Mabuti na lang may mga ano. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kasi may mission pa tayo mga kababayan.
Nalaglag talaga siya dyan.
Laglag yung gulong niya. Hindi niya tinignan. Iniwasan niya yung wire lang. Bahala na yung ano. Kuya Jesse, halika rito.
Halika rito. Pusang gala. Tingnan mo yung dinaanan mo. Ang luwag-luwag dito. Bakit dito mo nilaglag?
Kaya nga eh. Yung wire eh.
Oh.
Mali din yung gumagawa na yun eh.
Sinisi mo pa yung wire. Kanina pa yan dyan.
Lalim nga oh.
Oh. Di ba? Anong nandun tayo sa Cagayan Valley ba yon? Di ba? Gabi yon?
Gabi.
Oh. Pantil na pantil na yung gulong. Oh, ano nangyari ngayon sa sapatos ko? Hinugasan ko to kanina.
May ihi pa.
Okay lang yan mga kabayan, walang problema yung sapatos.
At least.
Ang inaano ko lang, pag nalaglag tuluyan, paano pagsabangin? Ang dami pa tayong misyon. May ano, may tsinelas ba extra dyan? Hindi na pwede ito ipasok sa sasakyan.
Diyan kay boss.
Dito ka magugat. Wala.
Saan?
Ayun mga kababayan, nagkaroon ng konting aberya, pero ano, tuloy lang natin. Pero wala sila akong susuporta mga kababayan. Ito ang
Baba, ibang extra
Kasalanan nito eh. Si ano, si Rizky, ay Jesse. Hindi kasi pwede isakay sa sasakyan to.
Puti kanyang
Basa na yung medyas ko. Ha?
Sige, tumalikod ka. Tumalikod ka lang.
Oh. Dahan-dahan ha, babasa na yung medyas ko. Basa na! May mabibilan ba tsinelas dito?
Sa Nepo Mart.
Ha?
Bandam! Okay pa yung sapatos ni Bandam.
Nepo Mall.
Ha?
Pwede pa yun kay Bandam.
Ayoko na.
Palit ko naman.
<laughs> Okay na.
Kabila.
Doon na natin.
Sa gilid pa. Dave, sa gilid oh.
Okay na.
Iyapak mo likod.
Hindi, iapak-apak lang kasi maputik pa yan. Okay na. Susang gala. Pasa na tuloy talaga. Tsinelas ang medyas ko.
Isda dito.
Ha?
Ayun ate.
Isda.
Da? Okay, let's go. Hello po.
Hello, sir.
Yeah, pasensya na kayo, nalaglag kami.
Sige lang, sir. Nakita ko naman po.
Ah, <laughs> ganoon. Pasensya na, nakaabala. Thank you.
Grabe,
Tinatignan mo yung driver. Hinahayaan mo ilaglag yung sasakyan eh.
Up, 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 up!
Hawakan mo nga. Sa loob ng sasakyan, ginaw na ginaw ako. Nalaglag yung sasakyan. Init na init na ako. Ayan.
Oh my God.
Ayan, mga kababayan. Salamat po. Ay, yung isang mic. Nandyan. Ayan, mga kababayan. Salamat sa Panginoon, walang masamang nangyari. Pagamat nagkalaglagan, pero nagawan pa rin natin paraan. Thank you, Lord, talaga. Thank you. Pasensya na po kayo, mga kababayan. Maingay si Daddy Frankie.